Alam mo, si kuya nag lulu.
Hala, si kuya nag lulu napod.
Watod ma.
Ma, si kuya nag lulu napod.
Watod ma, nag-Facebook na ko ma.
Ang iyong unan ay maaaring mukhang malambot at magaan ngayon, ngunit alam mo ba na wala talagang pag-asa na maging kayo ng taong gusto mo?
Joseph, kung sino man ang nakakakilala kay Joseph, sabihin magpatuloy muna. Naintindihan mo yung Joseph?
Tagasa ka. Talong mo. Ikaw, Kol. Sa. Ah, ikaw, Kol. Dumoy. Ikaw, Dong. Puan. Ah, ikaw, Kol. Buhangin. Ikaw, Kol.
Droga.
Unsay kalahian sa Tagalog ug Bisaya? Ang nakatira sa ilaa, gapuyo pa. Ang nakatira sa atoa, gangisina. Yes, ay mo kalimot pa utog diha guys.
Unsa naman tani, wa man tayo iyot ani, sinang tagtulog ani. Unsa naman tawon ni? Tayo iyot.
Marlon, ano yan?
Bulaga.
Unsa man ka? Kabo man nimo babo si ikaw nimo utin.